Guys, nakikita nyo ba to guys? Itong damo na to. Binunot to kasi ano siya sa pananim eh. So, naaagawan niya yung nutrient. So, binunot na, double purpose siya. Papakain natin sa baka. Ito yung baka. Oh, oh, tingnan mo guys, oh. Tuwang-tuwa na yung baka, oh. Oh, come here, come here. Oh, tingnan nyo guys, ha. Oh. Ito dito, oh. Gusto mo yan, ha? Oh, guys, oh. Mukbang na. Gustong gusto niya guys, oh, di ba? Fresh na fresh to, green na green, oh. Oh. Gustong gusto niya. Dito, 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 oh. Kain ka dito. Mukbang. Yummy, yummy siya, oh. Di ba? Di ba guys? Tuwang-tuwa siya, oh. Sabi niya, ang sarap, fresh na fresh. Bagong harvest. <laughs> Pero damo lang to. Oh, tingnan mo ayun, oh. Oh, oh, ang galing, oh, di ba? Vibes dito sa probinsya guys, ayun, oh. Yun. Di ba? Oh, tas kakain yung, subukan pa natin yung baka. Oh, oh. Naririnig niyo ba guys? Nagka-crunchy pa. Oh, crunchy. Oh, subukan natin siya. Dito, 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 dito. Oh. Dito, dito. Sige na, huwag ka na mahiya. Oh, crunchy. Crunchy. Vegetable. Oh, di ba? Ayun oh. Subo na. Subo na, susubo niya yan, oh. Ayaw. Oh, di ba?